Kalusugang Pangkaisipan tungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Mental health is not a destination but a process. It's about how you drive, not where you're going. Ito ay isang kataga na nagmula kay Doctor Noon Shipanzer, P H D, isang kilalang propesyonal sa larangan ng psikolohiya. Isang mapagpalang araw sa aking kapwa mag-aaral, guro at mga mahal kong tagapanood. Ako nga po pala si Binibining Angeline Celeste at narito ako upang magbigay ng impormasyon tungkol sa napakahalagang paksa sa bawat buhay ng isang tao, ang ating mental na kalusugan o mental health. Sa buwan ng Oktubre, ipinagdiriwang natin ang Mental Health Awareness Month, isang selebrasyon na nakatuon sa pagkilala, pag-unawa at pagsuporta sa kalusugan ng ating isipan at emosyon. Sa gitna ng mga pag-aaral, mga gawain at mga pangarap, madalas natin nakakalimutan ang kahalagahan ng ating mental na kagalingan. Ngunit, nararapat din natin tandaan na ang ating kalusugan sa isip ay kasing halaga ng ating pisikal na kalusugan. Ang mga sakit sa isip ay hindi nakikita, ngunit hindi ibig sabihin na hindi sila totoo. Sa kabila ng mga pagsulong sa medisina at teknolohiya, marami pa rin ang nagdurusa sa iba't ibang uri ng mga sakit sa isip, tulad ng depression, anxiety, bipolar disorder, schizophrenia at iba pa. Paano ba natin matutulungan ang mga taong nakakaranas ng ganitong sakit? Una, kailangan nating maunawaan na ang mga sakit sa isip ay hindi katulad ng karaniwang sakit sa katawan. Hindi ito sintomas ng kahinaan o kakulangan ng disiplina. Ang pag-unawa sa mga sakit sa isip ay mahalaga upang makatulong tayo ng epektibo. Ang depresyon, halimbawa, ay hindi lamang kalungkutan. Ito ay isang malubhang sakit na nagdudulot ng mga pisikal at emosyonal na sintomas na nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng isang tao. Gayun din ang anxiety. Ito ay isang sakit na nagdudulot ng labis na pag-alala, takot, at pag-igting na maaaring humantong sa mga pisikal na sintomas tulad ng pagpapawis, pagbilis ng tibok ng puso at hirap sa paghinga. Pangalawa, kailangan nating magkaroon ng empatya at pagsuporta sa mga taong nakakaranas ng mga ganitong sakit.
Huwag natin husgahan o maliitin ang kanilang mga nararamdaman. Sa halip, mag-alok tayo ng pagsuporta, pag-unawa, tulong at pakikinig sa mga taong nakakaranas ng sakit sa isip. Ipakita natin sa kanila na hindi sila nag-iisa. Pangatlo, maaari tayong magbigay ng mga impormasyon sa iba't ibang lugar sa pamamagitan ng pag-post ng mga artikulo, video, o iba pang mga material na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mental health. Maaari ring magsagawa ng mga programa sa edukasyon tungkol sa mental health sa iba't ibang paaralan at komunidad upang maabot ang mas maraming tao. Panghuli ay maghanap ng propesyonal na tulong. Ang therapist at psychiatrist ay mga dalubhasa na maaaring magbigay ng tamang paggamot at pagsuporta. Tandaan natin na ang ating mental na kalusugan ay isang napakahalagang bahagi ng kabuuang kagalingan. Sa pamamagitan ng pag-unawa, pagsuporta at pagkilos, makakatulong tayo sa paglikha ng isang malusog at mapagmahal na komunidad. Ngayong Oktubre, bilang Mental Health Awareness Month, tayo magkaisa at magsama-sama upang maging boses ng pag-asa at pagmamahal para sa mga taong nakakaranas ng mga sakit sa isip. Muli, ako po si Angeline Kileste, isang mapagpalang araw sa aking manonood at dito nagtatapos ang aking talumpati.